Ay. Lion's Head. Ang init. What's up, bro? Good morning po.
Uy, ang bilis.
<laughs> Morning.
Hi, sir.
Jo- si Sir Jonathan.
Oo nga.
Sir Russell. Ah.
Sakto lang ah.
Morning na ba? Mm.
Mga ano lang, five minutes lang siguro.
Five minutes? Ah, kadating mo lang. Ah, fresh na fresh ah.
Ah, ito ko lang dito.
Okay, this is the day.
Alright.
<laughs> This is the day, Baguio day. So, first time, first time, second time. Yan, okay. <laughs> So, nasa Mabalacat kami ngayon and it's uh, about about midnight. After nito, Capas na. Ay, sorry, Bamban pala. Bamban. Marami ring mga nakamotor ah. Maraming mga nakamotor na ano. Ay, ang galing ng ano, pagkaka ano niya, talagang nagbusina siya, tapos nagsignal na maayos, same distance. Salute. Okay, mahaba-haba to. At medyo madilim, so konti-konting video lang. See you later. Tayo ng Pampanga. Let's go Tarlac. And super haba nito. Mga ilang oras din to? Mga two hours? two or three? Haba tong Tarlac eh. Bamban na tayo ngayon. Bamban Bridge. Maliwanag dito sa Capas. Salamat po, ang liwanag. Dati, last year lang yata yon. Ang dilim dito. Ayan o, laking tulong ng liwanag. Tapos ang lapad pa ng daan. Nice. Wow. Ang ganda ng mga parol ha, kanina pa. Sa piyesta, tapos sa bawat bayan na nadadaanan namin. Ganda.
Oo nga, nakalabo.
Stop over.
one hundred na lang pero parang sa ano, Benguet Art.
Gerona Tarlac. Gerona. Ko ng Paniqui. Wakas. Haba din yung Gerona. Shout out Sir Ronnie Dizon, Batman. <laughs> Sakit na ng puwet ko. <laughs> Woo, alright.
Okay, arko na naman. San Manuel. Last na to, ng Tarlac. Tapos Pangasinan na. Ayun. Okay, sa wakas, Pangasinan na. Ayan yung arko. Ayan, Rosales, Pangasinan. three o'clock na ang oras. Okay, ilang mga bayan pa bago ahon. Ayan, kasama ko si Sir Jonathan from Pampanga Gravel Grinders. First time niya din pala tong ano, i-one shot. Nung una niya tong pinuntahan, parang two days. Yung Baguio. Stopover muna kami dito sa, ano ba to? Carmen. Hintayin namin sina Ralph at Sir Russell. Medyo nagkaagwat ng konti. So time is alas tres. Alas tres pasado. Tingnan natin kung magbe-breakfast sila. Ito nga pala yung setup ko. So lahat ng gamit ko nandito sa saddle bag na to. Mabigat nga yan kasi may power bank. Bigat ng power bank ko. Parang more than one kilogram. Okay, nandito na sila. Cramps. Kailangan yan, kailangan. Meron naman tayong Katinko, sponsored by DepEd.
Depe.
Ayun ah. Katinko, baka naman.
Yan.
Ito na kami sa S M Rosales, Pangasinan. Susunod na yung Villasis. Tapos Urdaneta na yata, I'm not sure. Pero at least Pangasinan na. Nan, required sa mga motor yung naka-vest.
Oo nga raw.
Oo. Pag wala kang vest, kailangan mong bumili. Yan oh, lahat oh. May, uh, mahigpit yata yung ano nila, pagpapatupad. Time check, four fifty-seven. Nandito pa rin kami sa Urdaneta. <laughs> Napatagal kami sa Jollibee. Nagbanyo kaming tatlo. Kaya medyo tumagal kami doon. Pero okay lang. Nagkape na rin kami. Uy, thank you ah. Galing ni ate. Galing eh, no? Oh. Morning, Zumba. Wow.
Tagal-tagal din.
Ay, red na. Dito tayo sa baka hindi mag-stop yung iba eh. Minsan kasi yung iba, didiretso pa din. Yan oh, tingnan mo yung Jollibee na yan. Pag Christmas, ganyan yan. Bongga. Jollibee, Binalonan. Welcome to Sison, Pangasinan. Okay, next is uh, Rosario. At La Union na yon. Then, aahon na kami. May Kennon Road na. Thank you, Lord.
Alright. Nandito na tayo sa arc, sa arko ng La Union. Thank you, Jesus. Pero hintayin natin sina Ralph at Sir Russell dito banda. Sa Shell or somewhere here. And the sun is rising. Medyo cloudy lang. Kaya parang medyo tago. Pero tsaka dahil six A M pa lang, maaga pa naman. Good morning! La Union!
Hoy, good morning.
Ito na kami sa ano, sa Shell. Ano kasi to? Season. Hintay lang ng mga kasama. Pahinga muna dito. six o'clock, nandito na kami sa season. Malapit na kami sa Benguet Art. Like, mga ilang kilometers na lang, sir? Benguet Art. Mga...
Mga eight.
Ah, matagal pa? Malayo-layo pa, no?
Five yata.
Uh,
Nandyan na lang eh.
malapit na yan, no? Nice classic bike. Road trip. Pahinga muna.
Mabisi mo kayo mata rin eh. Mabisi mo kayo mata.
Okay, first time kong magbabike sa Kennon Road. Distance namin is one hundred twenty-five kilometers. five hours na yung ano, yung ride time namin. Okay.
Oh, pwede na talaga oh. Kumuha, kita kumuha niya.
Okay. Tapos na kami magpicture now. On to the ahons. Thank you, Lord. Siyempre, hindi pa naman ito masyadong ahon yan. Mamaya pa. Toll gate. May toll gate ba dito pag bike? I think wala naman. Diretso na. Presko. Sarap ng hangin. Tsaka puro greens. Waterfalls. Dito tayo. Nabasa tayo ng waterfalls. Kennon Road. May river dito. Ganda ng agos.
Yun. Gosh. Yan, recover lang. Huwag mo nang pedalan yan. Pero ingat sa turn.
Corner, corner.
Yan, may sakyan sa likod eh. Sige, let go mo lang. Brakes. Yan naman, may waterfalls na naman. Ang lakas. Lakas ng tubig. Isa. Go, go. Clear, clear. Wow! Whee!
Oh my God.
<laughs>
May kaunting basa.
Okay lang yan. Uy, ang lakas ng talsik mo sa likod. <laughs> Yung bag mo, nabasa na.
Kaya nga eh.
O, ako din yan. Sa saddle bag ko.
Oo nga pala, ano?
Oo. <laughs> Laging basa dyan eh. Tumutulo talaga yan.
Kasi wala oh.
Hmm. Santing na. Morning. Diyan. Okay lang. Ang dami pa yan. Hayaan mo na yan.
Let's go!
Come on.
Ah, kaya nyo.
Ingat lang sa pagtawid eh.
May hanging bridge din dito. Wow. Amazing. Saya pa kami ngayon. Mamaya mas masaya kami. <laughs> Tahimik na yung daan dito. Hindi pa siya tuloy-tuloy na ahon. Hindi katulad ng Marcos Highway. Pag umahon ka dun, tuloy-tuloy na yon. Ito yan, oh, may mga patag pa. So mamaya niyan, mas matatarik sila, I think. Kasi patag-patag pa siya, oh. I'm just pacing myself right now. Kanya-kanya muna ng pace. Super linaw ng tubig sa kanal. Grabe. Kalinaw. Ayan, oh. Diyan ang gagaling sa bundok. ten percent to ngayon. Ayan, bagal ko. Shrek. Traffic. Dito pag traffic, di ka makakasingit. Hindi ka tulad sa Marcos. Ano ka sa shoulder. Traffic, oh. Morning po. Morning. Morning.
Morning.
Hirap ahon dito. Yung nine percent, eleven percent. Ang bigat. Taas ang ano, magnetic pull. Gapang talaga. Look at that. Wow. Mga siko dito, oh. Pero ano lang, six to seven percent. Yeah, seven percent. Ganda. Ganda ng umaga. Mountain.
It's amazing. Ganda. Wow, wow, wow. Thank you, Lord. eighteen kilometers to Baguio City proper. And uh, ten kilometers to the Lion's Head. Ganda-ganda dito. According sa marker, seventeen kilometers to go. Siyempre, puro ahon yan. Ito may ginagawang ano, parang tunnel. Pero yung ano yun eh, protection yan sa mga falling rocks. Ayun na yung Lion's Head. Ilang siko na lang? one, two, three, tatlo. seventeen percent. seventeen percent yung last na siko before Lion's Head. Pero maiksi lang naman yan. Siko lang. Pero mataas din. Tapos dahil basa, dumulas pa yung gulong ko. Ayun na yung Lion's Head. Traffic. Time check, ten thirty. Nandito na ako sa Lion's Head. Thank you, Lord. Ngayon, hindi ko alam nasan si... Nauna kasi si Bro Jonathan. Hindi ko alam kung nasan siya ngayon. And then, uh, eight kilometers na lang sa S M Baguio. I think, diretso ko na. Pahinga na lang ako somewhere dyan. Ay! Lion's Head. Ang init!
So, ang dito sa Lion's Head, nine hundred ninety-one pa lang yung ano, elevation. Actually, nine hundred twenty pala. So, ang Baguio is one, one thousand five hundred, di ba? So, grabe. six hundred meters pa ang aakyatin. Parang mat-, mataas pa sa Sitio Baag. Eh, eight kilometers lang to. So, ibig sabihin, matatarik yan. Stop na lang tayo dyan kasi magcha-charge din ako ng Garmin. twenty percent na lang yung battery. Ay! Kanina ka pa? Kanina ka pa, tita? <laughs> Tara. Yung mga siko lang naman yung matatarik. Ay, hindi. Lahat pala. <laughs> Matatarik talaga. Napakaganda. What's up, bro? Lapit na tayo. six kilometers na lang. Time is eleven forty. Baguio City, touchdown. Thank you, Lord. Okay, punta na tayo sa bus station. Hintayin natin si Ralph. Tapos uwi. Thank you, Jesus. Nano ko? Parang nabigla yung biglang hinto tayo. Huh? Ay, Rugo, may eighteen percent pa pala. Grabe yun. Oh, sixteen pa din. My gosh. Yan na. Baguio General Hospital. And the Rotunda. Thank you, Lord. Woo! Yan na yung Victory Liner, oh. Grabe, super traffic. Super traffic dito ngayon. Kanina pa kami nasa traffic. Ang tagal na namin. Okay, naglalakad na lang kami. Sobrang traffic eh. Mas mabilis pa yung lakad. Puro kami sakay baba sa bike. Sakay baba. Alright, congrats. One shot. One shot Baguio. Oh.
Kulang ay kulang.
Bitin, bitin. <laughs> Okay, magbabasta kami. Wala, wala pa pala si Ralph. Saan na kaya sila? Saan na kayo mga bro?